Tapos dun sa bayad na yon, kasama na yung breakfast. Free breakfast. Tapos, um, apat na katao pa kami doon sa kwarto na yun. O, di ba? Pwede yung apat na tao. Mura na siya, di ba? Ayan, social, oh. Ayan, ang ganda ng hotel, no? Ayan. Malinis. Modern. Ayan. Pupunta na tayo ngayon sa breakfast. May free breakfast today, yan. Tapos, kailangan na namin mag-out ng eleven A M. Bago mag-eleven out na kami. So, ang check-in naman, three P M or kaya four P M ng hapon. Tapos, ang check-out is the following day, eleven A M. Dito sa Holiday Inn. Two nights lang kami dito. Ano kaya ang laman nito? Let's see. Oh, pareho lang ng kahapon. Yan, pork and beans. Tapos hash brown. Ayun, egg. Maganda yung egg nila, ah. Ayan. Ayan, dalawang egg tayo. Isang sausage na lang. Oh, may prutas. I think I'm just gonna get one. Tapos may juice. Ayan, may mga libre silang juice. Iba-ibang juice. Ayan, may toaster. Kuha pa nga ako ng isa pang tinapay. Dami nating gamit, no? <laughs> Dami natin. Nakakita tayo ng A and W dito sa may Alberta. Ang ganda ng view, oh. So, gagama-, gagamitin natin yung coupon na to. Galing pa ng Winnipeg, eh. Galing pa, galing pa ng ibang probinsya to, Manitoba, itong coupon. So, ah, ibibili ko yung anak ko. Kasi pag coupon, discounted talaga siya. Malaki ang mura niya. So, ibibili ko yung anak ko. Yan, nagtitipid tayo. Siyempre, kahit pa paano, eh, lumiiwas tayo masyadong malaki yung gastos pag namamasyal. Filipino style. Yun. Lililinis ni Mister yung sasakyan. Ayan. Nagpa-, nagpakarga muna kami ng gas. Oh, yan ba yung entrance? Yan, pupunta tayo ng fast food. Bibili ko ng sandwich yung anak ko.
Yan. Stopover kami dito at nagpapabili ng pagkain si Bunso. Ah, kami naman may baon naman eh. <laughs> Buhay pa yung baon namin. <laughs> Mula Manitoba, may baon kaming kanin at saka ulam. Ganda ng view dito oh. Yan. Ayan. So, bibili lang kami ng makakain ni Bunso. Yan, gasolinahan. So, ganito yung mga store. Tindahan sa mga gasolinahan. Basta't mga gasoline station, usually may mga maliliit na store na ganito. Automatic para sa mga nagta-travel. So, dito kami nagbabayad ng ano, parang entrance fee sa National Park na to, sa Banff. twenty-two dollars ang isang sasakyan. Yan. Yan. So, ano na to? Ah, uh, entrada na ito ng uh, Banff National Park. Kumbaga, malaking-malaking park ito. Libo-libong hektarya, no ate? Ang park na to, ganyan siya kalaki. Ayan. At marami siyang, ano, magandang mapapasyalan, iba-ibang lake, kung ano, kung ano-ano pang mga ibang futures. Ano kaya yung mga halaman na yan? <laughs> Parang damo na kumpul-kumpul, oh. Ayan, oh. Halaman siya, oh. Pero pakumpul-kumpul siya.
Eto, malapit na tayo sa pinaka-downtown ng Banff, Alberta, Canada. Yan, nakikita yung mga nagkukumpulang mga yan, mga bisita yan dito or mga turista na mamasyal. Kita nyo? Yung ano na yan, may pangalan dyan ng Banff. Diyan sila nagpapapicture. Ayan, tignan nyo, ayan, nagpapapicture sila. Ayan, oh. Tapos yan ang mga pinupost nila sa Facebook, sa social media, ayun. Pa- Paparadahan talaga nila yan para lang makapagpa-picture na masabing nagpunta sila ng Banff. Uy, may mga release pala ng trend din dito, oh, ayan, oh. Mga luma nga lang. So, papasok na tayo ng downtown. Ito yung downtown ng Banff, Alberta, Canada. Ayan. Ito yung downtown nila. Tapos, napakaganda ng community ito. Maliit lang siya. Pero, ano, unique yung mga design ng mga building. Parang, ayan, tingnan nyo, yung mga bahay, building, hotel, restaurant. Para silang mga cabin. Parang mga woods. Pero actually, hindi naman lahat woods. Parang design lang. Kita nyo, ang cute to. O, napakaliit lang ng, ng downtown na to, pero maganda siya. Kumbaga, eh, pang turista talaga siya. Tapos, ang maganda pa nito, ayan yung mga apartment nila. Oh. Ang maganda pa nito dito sa uh, downtown na to, eh ano, um, napapaikutan siya ng mga Rocky Mountains. Ayan, pamatay na view. Ayan, kita mo nga naman. Tapos may mga ice caps sa taas, yung may mga snow-snow pang hindi natunaw, natunaw sa tuktok ng mga bundok. Kaya very famous itong downtown na to sa mga turista. Kaya nga pag may mga namamasyal na turista, hindi nila pwedeng hindi da- daanan ng town na ito. Ang downtown na to, tignan nyo naman, oh, ang gaganda ng mga bahay at saka mga, ano, parang cabin style.
In two hundred meters, turn left onto Buffalo Street.
Pati mga, usually mga pang-opisina rin iba dyan, mga restaurant, ganyan, mga, uh, mga clinic, ganyan. Pero mukha siyang mga logging house, yung log house.
Turn left onto Buffalo Street, then turn right onto Banff Avenue.
Mukha siyang made sa mga woods, no? Pero hindi talaga woods. Yung iba, made naman talaga sa woods. Kita nyo naman, oh, ang pamatay yung view, oh. Napapaikutan sila ng mga ano, Rocky Mountains. At tingnan yung bus nila, ayan, oh. Pang tourist bus din yan siguro. Ayan, oo, pang tourist bus. Napakaraming mga tourist bus dito para sa mga turista nga. Kita nyo naman, napaka-orderly, oh. Ang, ang liit. Parang feeling mo maliit lahat. Oh, tingnan mo yung public library nila, ayun, oh. Ang liit-liit, oh. Ayan, ayan, yan yung public, public library nila. Parang lahat ng bagay dito ay maliit. Oh. Oh. Pero sosyal, ah, maganda ang gawa. Pati nga mga bahay dito, maliit, oh.
Turn right onto York Avenue.
Tignan nyo yung bahay na yun. Ang ganda, no? Ayan. Bahay yan siguro, kaya restaurant. Ang cute-cute nga eh. Pati nga yung mga street nila maliliit. Tingnan nyo, pati mga intersection, pati nga yung ano nila, traffic light maliliit. Oh. Kita mo, oh, ayan, oh. Ayan mga bahay. Pati yung mga building nila maliliit, oh.
In two hundred meters, turn left onto Spray Avenue.
Ayan, oh. Ang ganda, no? Mm, ayan, oh. Kita nyo naman, parang mga lag, kulay kahoy, no? Ayan, oh. Galing, no? Oh. Nagagandahan ako tapos marami, uso pa sa kanila yung mga, yung pangalan ng mga street nasa kahoy pa. Oh, kita niyo yung mga bakod nila makaluma din, no? Oh, ayan, oh. Ano to? Tulay itong nakikita niyo ito.
Keep left onto Spray Avenue, then continue straight to stay on Spray Avenue.
Ayan, tulay yan. Ano kaya yan? Feeling ko parang pinaka-munisipyo ba nila yan? Parang munisipyo siya, may flag ng Canada eh. Ayan, oh. At tignan yung mga ano nila, ang ganda ng arrangement ng mga pangalan ng mga street nila, oh. Oh. Yung, yung traffic light nga nila, abot tao, oh. Talagang cute na cute. Mm, eto pa. Oh, ayan pa, oh. Tapos, ano sila, nakatayo sila sa mga gilid talaga ng mga bangin.
Continue straight to stay on Spray Avenue.
Oh, ang, ang ganda, no? Ayan, oh. So, ito yung downtown ng Banff, Alberta, Canada. Ayan ang pamatay sa town na to, oh, yung mga Rocky Mountain, no?
Continue on Spray Avenue for one kilometer.
Ang ganda, no?